Ako'y narito ngayon upang ibahagi ang isang saloobin na nagbibigay lakas at pag-asa. Isang saloobin na may kakayahang magbigay buhay sa mga pangarap natin. At ito ay ang diwa ng pag-asa. Ang pag-asa ay isang kahangahangang puwersa na nagbibigay lakas sa atin upang harapin ang mga hamon at pagsubok ng buhay. Ito ang sinag ng liwanag sa gitna ng dilim, ang huni ng musika sa gitna ng katahimikan, at ang lakas na kailangan natin upang ituloy ang laban. Kapag tayo ay mayroong pag-asa, mayroon tayong kakayahang itaguyod ang ating mga pangarap at abutin ang mga inaasam natin sa buhay. Ito ang nagbibigay sigla sa ating mga puso at nagpapalakas sa ating kalooban. Sa kabila ng mga pagsubok at kabiguan, ang pag-asa ang nag-uudyok sa atin na manatiling tumayo at ituloy ang laban. Napakahalaga ng pag-asa sa ating mga pangarap. Ito ang nagbibigay kahulugan sa bawat pagsisikap natin. Sa tuwing tayo ay nahihirapan at napapagod, ang pag-asa ang magpapaalala sa atin na hindi tayo dapat sumuko. Ang bawat hakbang na ating tinatahak ay may saysay at bawat pagsubok ay mayroong silbi sa paghubog sa atin bilang mga individual. Hindi natin dapat hayaang mawala ang pag-asa, sapagkat ito ang nagbibigay buhay sa ating mga pangarap. Kung mayroon tayong tiwala sa ating sarili at naniniwala na kaya natin abutin ang mga pangarap natin, ang mga pader na nakaharang sa atin ay magiging daan patungo sa tagumpay. Ang diwa ng pag-asa ay hindi lamang sa atin, kundi maging sa ating kapwa. Sa tuwing tayo'y nagbibigay inspirasyon at nagbibigay lakas sa iba, tayo ay nagpapalaganap ng pag-asa sa mundo. Sa bawat salita ng engkarahento, sa bawat pagtulong at pagtanggap ng iba, tayo ay nagiging mga tanglaw at inspirasyon sa isa't isa. Hayaan nating ang diwa ng pag-asa ay manatili sa ating mga puso at maging lakas sa ating mga pangarap. Gamitin natin ang bawat pagkakataon upang palakasin ang ating sarili at ang mga taong nakapaligid sa atin. Ang pag-asa ay hindi lamang isang salitang sinasambit, ito ay isang pangako sa sarili na hindi tayo susuko at patuloy na lalaban. Kaya't sa bawat araw na dumarating, isapuso natin ang diwa ng pag-asa. Yakapin natin ang mga pangarap natin at patuloy na magtiwala sa ating kakayahan.
Sa pamamagitan ng pag-asa, magkakaroon tayo ng lakas upang harapin ang anumang hamon sa ating buhay. Sa pagtatapos nito, naway lumutang sa inyo ang diwa ng pag-asa. Alalahanin natin na sa bawat pangarap at pag-asam, mayroong kahulugan at posibilidad. Kaya't patuloy tayong mangarap, manalig, at palakasin ang ating mga sarili. Dahil sa pag-asa, tayo ay nagiging buhay at tayo ay nagbibigay buhay sa mga pangarap natin. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat.